Magandang hapon, ka-farmers. Flex ta lang natin yung tanim ta kaninang umaga yan. Yun o, patay. Yun doon, buhay. Tsaka yun yung bell pepper. Ayan. Yan yung flex ta lang. Ayan, buhay na. Ayan, buhay na. Nandito, patay yan. Ayan, buhay. Tsaka yun, sili. Ayan, buhay na buhay. Tapos magtatanim tayo ng dito tayo magtanim ng ano, tanglad. Ganda guro dito. Dito. Ganda dito. Dito tayo magtatanim.